Hi guys! Guess what? Suspended tayo sa wakas. Pero ayun nga, suspended ang klase pero hindi suspended ang trabaho. Trabaho na naman, sa bahay nga lang. Kanina nagsulat tayo ng periodic test. Wala tayong magagawa. Work from home tayo for today's video. At dahil for today's video, naririnig ko na marami kayong nag-follow sa TikTok. Sana mag-subscribe din kayo sa YouTube. At speaking sa ating mga followers, marami pa tayong ipopost na mga relatable content lalo na sa pagtuturo. So kanina, ang lakas ng ulan, no? Kasi bumabagyo, ta- bumabagyo ngayon. Yung pag nagsususpend at nagpapagawa ng activities, syempre, hindi naman lahat sa atin may internet. Diba? Sana meron tayong mga pinoprovide na mga devices kapag ka ganitong nagpapa-alternative delivery mode tayo. Para lahat nakakagawa. Kasi hindi yung small percentage lang ng klase mo yung magpapasa. So, ayun nga. Uh, hindi lang basta ito usaping edukasyon, no? Uh, marami pang kailangan pag-usapan pagdating sa mga ganitong budget. Pero ito yung realidad ng buhay na hindi lahat ng tao nakaka-afford ng mga gadgets, internet. Kaya nga tayo nagsusulat ng mga self-learning modules nung pandemic para kahit papano may naipapamigay na mga learning resources sa ating mga bata tuwing ganitong mga panahon na nagsususpend or wala ang mga bata sa eskwelahan. Nakakapag-aral pa rin sila. Okay? So, dahil dyan, magko-content tayo ng paggawa ng ham and cheese sandwich. So, handa na yung mga kagamitan ko. Let's go! Ham. Tapos ang kabilang tinapay. Tapos na. Sarap.
Mmm!
Ingit ka, no? Gawa ka na rin. Salamat sa panonood. Peace out.
<laughs>